Pinutol nila ang isang linya sa mga palad ng isa't isa, pagkatapos ay hawakan ng mahigpit ang mga kamay ng isa't isa at maghintay. Matapos magkasabay na umikot ang dugo nilang dalawa, opisyal nang naging mag-asawa ang dalawa. Pagkatapos, habang naghahanda silang dalawa sa pagpasok sa kwarto, inihagis ng nobyo si Elodie sa malalim na bangin. Sa kabutihang palad mayroong isang buffer zone ng mga baging, kaya hindi namatay si Elodie. Pagkatayo ay malakas na tumawag ng saklolo si Elodie. Ngunit ang natanggap ni Elodie bilang kapalit ay malupit na pagwawalang bahala lamang. Sinubukan ni Elodie na umakyat, ngunit wala nang makakapitan sa matarik na bangin. Habang si Elodie ay hindi alam ang gagawin, biglang may narinig na kakaibang tunog mula sa likuran ni Elodie. Pagkatapos ay isang maliwanag na liwanag ang kumikinang sa kuweba. Natakot si Elodie at mabilis na pumitas ng sanga ng puno para protektahan ang sarili. Pagkatapos ay maingat na pumasok sa kuweba upang suriin. Ngunit pagkalabas ng kuweba, nakatuklas lang ng liwanag si Elodie, galing sa nasusunog na ibon. Mabilis na lumapit ang mabait na babae na si Elodie. Gumamit ng buhangin upang mapatay ang apoy. Ngunit hindi pa rin nakaligtas ang ibon. Gayunpaman, habang naghahanda si Elodie na ilibing ang ibon, biglang may nakakatakot na tunog na nagmumula sa harapan. Nakakita lamang ng isang kawan ng mga ibon na nilamon sa apoy. Iniilawan nila ang madilim na kuweba gamit ang kanilang mga katawan. Ang nakakakilabot na eksena ay labis na ikinagulat ni Elodie. Hindi alam ni Elodie kung ano ang nangyayari, habang si Elodie ay nagdududa. Pagkatapos ay biglang umalingawngaw ang isang malalim na dagandong mula sa likuran. Pagkatapos ay umihip ang mahinang hangin. Tinakat nito si Elodie hanggang sa malagutan ng hininga. Paglingon ko, napagtanto kong may isang higanteng hayop dito. Walang pag-aalinlangan, itinaas ni Elodie ang kanyang mga paa at tumakbo palayo. Ngunit ang dambuhalang hayop ay nagluwa ng agos ng apoy na nakatutok kay Elodie. Sa kabutihang palad, tumakbo si Elodie sa kuweba at nakatakas. Ngunit ang isang paa ay nasunog pa rin ng mainit na apoy. Tumagos sa kanyang buto ang sakit kaya napasigaw si Elodie. Nasaktan ba kita? Nakakapagsalita pa pala ang higanteng hayop. Walang lakas ng loob na sumagot si Elodie at tahimik lang na naitago rito. Nagpasya na hindi makapasok sa kuweba ang higanteng hayop. Mabilis na ginamit ni Elodie ang punyal. Pinunit ang bahagi ng kanyang damit. Pagkatapos ay gamitin ang pinutol na tela upang malagyan ng benda ang sugat sa iyong binti. Pagkatapos ay inilabas ni Elodie ang lampara na lagi niyang dala. Gamitin ang apoy sa lupa upang sindihan ang lampara. Kaya magagamit ni Elodie ang mga ilaw para mahanap ang daan palabas.
Hindi nang ahas si Elodie na umalis sa kuweba. Agad na sinundan ni Elodie ang makipot na daan sa kuweba, at galugarin ang paligid. Dahil dito, hindi sinasadyang nahulog siya sa isa pang kuweba. Naapula din ang apoy sa mga ilaw. Pagkatapos tumayo, nakita ni Elodie ang isang flash ng asul na liwanag, nanggagaling sa pader na hindi kalayuan. Kaya naman na-curious si Elodie at gustong humakbang pasulong para makakita ng mas malinaw. Ngunit hindi inaasahang nakaligtaan ang isang hakbang. Halos mahulog sa malalim na bangin. Walang paraan pabalik. Nakahanap lang ng paraan si Elodie para tumalon doon. Matapos itapon ang wedding ring na binigay ng asawa niya, nag-ipon ng lakas ng loob si Elodie para tumalon. Nang nasa panganib, itinusok ni Elodie ang punyal sa siwang ng pader na bato. Dahil doon, maswerte siyang nakatakas sa kamatayan. Tapos unti-unting umakyat si Elodie. Sa wakas ay umakyat ng may tiyaga. Pagkasakay ni Elodie ay may nadiskubreng ilaw sa dingding. Lahat ay ibinubuga ng isang uri ng insektong Elodin. Hindi pa nakikita ang eksenang ito. Dahilan para pansamantalang makalimutan ni Elodie ang sitwasyon niya ngayon. Pagkatapos ay inilagay ni Elodie ang isang berdeng alitaptap sa kanyang palad. Pagtingin ko sa paligid, may bigla akong naalala. Kaya tinanggal ni Elodie ang manggas sa kanyang balikat. Pagkatapos ay kumuha siya ng ilang berdeng alitaptap at inilagay sa kanyang manggas. Kaya, ang isang simpleng lampara ay nakumpleto. Habang papaalis, nakatuklas si Elodie ng pinagmumulan ng tubig. Ngunit ang tubig ay nadamhan ng putik. Kaya napangat ng ulo si Elodie. Maghanda upang pawiin ang iyong uhaw sa pamamagitan ng mga patak ng tubig. Ngunit biglang lumitaw ang isang higanteng itim na anino. Mabuti na lang at mabilis na tumakbo si Elodie sa kuweba at nakatakas. Maghintay pagkatapos umalis ang higanteng hayop, natuklasan ni Elodie sa dingding ng kuweba, nakaukit ng mga personal na pangalan. Si Elodie na pala ngayon ay katulad nila noon. Sa huli, lahat sila ay napatay ng higanteng hayop. Dahil sa pagod, nakatulog kaagad si Elodie. Pero paggising ko, natatakpan na ng berdeng alitaptap ang mga binti ko. Kaya inalis ni Elodie ang bawat alitaptap sa pagkasuklem. Dahil dito, gumaling muli ang sugat sa binti. Dahil sa hinala, nilagyan ni Elodie ng berdeng alitaptap ang sugat. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang mga berdeng alitaptap ay talagang may mga kapangyarihan sa pagpapagaling. Minaliit sila ni Elodie. Pagkatapos ay natuklasan ni Elodie ang isang mapa sa dingding. Parang may nakatakas dito kanina. Nagbibigay ito ng kumpiyansa kay Elodie na kaya niyang mabuhay. Pagkatapos ay inukit ni Elodie ang kanyang pangalan sa dingding. Pagkatapos ay sundin ang mapa upang mahanap ang exit na puno ng matutulis na kristal. Ngunit ang layout ay puno ng matutulis na kristal. Paano dapat umakyat si Elodie? Pagkatapos ay kinuha ni Elodie ang isang korona mula sa lupa. Punit ang labis na palda sa tela. Sumunod, itinali ni Elodie ang mga piraso ng tela sa kanyang mga braso at binti. Gamitin ang korona bilang eloding tool para magsimulang umakyat. Maingat na ginawa ni Elodie ang bawat hakbang. Mag-ingat ka lang at mawawalan ka ng buhay.
Buti na lang may matinding pagnanais na mabuhay. Narating ni Elodie ang tuktok, napakalapit ng labasan. Dahilan para makita agad ni Elodie ang pag-asa. Ngunit hindi yun inaasahan ni Elodie. Ang labasan ay nasa isang bangin. Dahilan para mahulog si Elodie sa matinding kawalan ng pag-asa. Determinado ba si Elodie na mamatay dito? Habang si Elodie ay hindi alam ang gagawin. Pagkatapos ay isang higanteng itim na anino ang lumipad patungo kay Elodie. Noon lang malinaw na nakita ni Elodie. Ang higanteng hayop ay lumabas na isang masamang dragon. Habang naghahanda ang masamang dragon na sunugin si Elodie para maging abo. Biglang umalingawngaw ang boses ng isang lalaki mula sa paanan ng bundok. Narinig ng masamang dragon ang ingay, agad na lumipad para tingnan. Maswerteng nakatakas muli si Elodie. Narinig ko na dumating ang aking ama upang iligtas ako. Mabilis na gumapang pabalik sa lupa si Elodie mula sa matalas na kristal na labasan. Ngunit natuklasan ni Elodie ang isang misteryosong lugar sa gitna ng kalsada. Dito ay natatakpan ng gintong alahas, at naroon din ang mga katawan ng tatlong batang dragon. Nagpapaisip si Elodie ng isang alamat, lumalabas na maraming taon na ang nakalipas. Dinala ng hari ang kanyang mga kawal sa kuwebang ito. Aksidenteng nadiskubre ang tatlong bagong hatch na baby dragon. Kaya inutusan ng hari ang kanyang mga nasasakupan na patayin ang tatlong batang dragon. Ito rin ang nagpalungkot sa dragon. Hindi pinili ng dragon na patayin ang hari. Sa halip, hayaan ang hari na maghandog sa kanya paminsan-minsan. Kaya, ang mga inapo ng hari ay palaging mabubuhay sa pagdurusa. Para maiwasang maputol ang royal bloodline, ang maharlikang pamilya ay gumawa ng paraan upang mag-asawa. Sa ganitong paraan, maaaring gamitin ang ibang tao upang palitan ang maharlikang pamilya upang mag-alay ng mga sakripisyo. Ang panukalang ito ay pinananatili sa loob ng maraming taon, at isa si Elodie sa mga biktima. Hindi inakala ni Elodie na totoo ang alamat. Matapos maunawaan ang katotohanan, mabilis na hinanap ni Elodie ang kanyang ama. Ngunit ang kanyang ama at mga nasasakupan ay pinatay ng masamang dragon. Walang oras para malungkot. Mabilis na sinundan ni Elodie ang lubid at naghanda sa pagtakas. Ngunit bumulaga pa rin sa dragon ang tunog. Mabuti na lamang at nakalabas ng kuweba si Elodie sa kritikal na sandaling ito. Saka sumakay si Elodie sa puting kabayo ng kanyang ama, at nagsimulang tumakbo palayo. Pagkatapos nang dumating ang masamang dragon, hinabol niya siya. Desididong bumaba si Elodie at nagtago sa kuweba. Hindi mahanap si Elodie ang sobrang galit na masamang dragon. Patuloy itong nagbubuga ng apoy sa lahat ng dako. Hindi nagtagal ang buong lambak ay naging bulkan. Nakita iyon ng reyna at agad na napagtanto na may mali, kaya pinamunuan niya ang isang tao upang arestuhin ang kapatid ni Elodie. Nais payagan ng reyna ang kanyang kapatid na si Elodie maging bagong sakripisyo sa masamang dragon. Kinabukasan ay nagising si Elodie. Bumalik ang lahat sa kapayapaan. Naisip pa rin ni Elodie na sa wakas ay buhay na siya.
Ngunit ngayon ay nakita ni Elodie ang kanyang ina na nakasakay sa kalsada. Natuwa si nanay nang malaman niyang buhay pa si Elodie. Ngunit sinabi rin sa kanya ng kanyang ina ang masamang balita na kinuha ang kanyang kapatid na si Elodie. Alam niyang nasa panganib ang kanyang kapatid. Nagpa siya si Elodie na bumalik upang iligtas. Pagdating niya, napagtanto ni Elodie na huli na siya para iligtas ang kanyang kapatid na babae. Agad na binitawan ni Elodie ang lubad sa tulay. Saka bumalik sa kuweba ng walang pag-aalinlangan. Dahil pamilyar si Elodie sa daan sa kuweba, mabilis na nahanap ni Elodie ang lokasyon ng masamang dragon at ng kanyang kapatid. Pagkatapos ay hinanap ni Elodie ang mga armas na naiwan ng aking ama at ng mga kawal. Mabilis na gumawa ng timing device. Pagkatapos ng lahat ay handa na. Sinimula ni Elodie ang pagliligtas. Maingat na nagtago si Elodie sa paligid ng dragon. Hintayang tumunog ang timer. Narinig ng masamang dragon ang tunog at agad na lumipad patungo dito. At sinamantala ni Elodie ang pagkakataong ito para iligtas ang kanyang kapatid. Ngunit kapag hindi pa rin sila nakakatakbo ng dalawang hakbang, pagkatapos ay napagtanto ng masamang dragon na siya ay nalinlang at bumalik. Sinabi ni Elodie sa dragon na lahat sila ay biktima. Ang lahat ng ito ay isang maharlikang kasinungalingan. Ngunit hindi iyon pinaniwalaan ng masamang dragon, dahil nakakaamoy ito ng royal blood. Muling nasunog si Elodie ng apoy. Nakita ni Little Sister ang eksenang ito. Gusto ko agad ihagis ang espada kay ate. Agad na naabutan ng masamang dragon at nilunod si Elodie sa lupa. Saka ginamit ang kanyang mga kuko para saksakin si Elodie sa tiyan. Naglabas din ng punyal si Elodie at sinaksak sa mata ang dragon. Sinasamantala ang limitadong paningin ng dragon. Desididong sumugod si Elodie. May espada sa kamay. Isang saksak diretso sa tiyan ng masamang dragon. Sila at ako ay hindi magkampi. Hindi pa rin naniwala ang masamang dragon matapos itong marinig. Diretsong ginamit ang mga kuko niya para hawakan ng mahigpit si Elodie. At sinabi niyang naamoy niya ang royalty sa dugo ni Elodie. Pagkatapos ay gumamit ng mapanuksong tono upang galitin ang dragon. Ang hindi matiis na dragon ay nagluwa ng isang pagsabog ng apoy. Dahil dito, nasunog siya ng sarili niyang apoy. Ilang beses siyang nagpupumiglas, bumagsak siya sa lupa. Nakikita na ang masamang dragon ay hindi na nananakot. Kinuha ni Elodie ang espada at lumapit sa dragon. Muling paliwanag ni Elodie sa dragon. Hindi royalty si Elodie. Ang lahat ng ito ay isang maharlikang kasinungalingan. Sa lahat ng mga taon na ito ang masamang dragon ay hindi nakikilala sa pagitan ng tama at mali. Pumatay ng hindi mabilang na mga babae. Ito ay walang pinagkaiba sa masamang pamilya ng hari. Pagkatapos magsalita, itinaas ni Elodie ang kanyang espada at sinaksak ito pababa. Ngunit hindi pinatay ni Elodie ang dragon. Sa halip ay nagdala ng mga berdeng alitaptap upang gamutin ang dragon. Kinabukasan, nagdaraos ng bagong kasal ang prinsipe. Biglang sumulpot si Elodie at pinutol ang kasal. Hiniling ni Elodie sa nobya na mabilis na umalis kasama ang kanyang pamilya. Dahil sa susunod ay magkakaroon ng malaking labanan. Pagkatapos magsalita ay binigyan agad ni Elodie ng pagkakataon ang iba na makatakas.
Pero nandito lahat ng royal ay hindi gumagalaw. Sa sandaling ito ang masamang dragon ay bumaba mula sa langit. Nakita kong umalis si Elodie. Ang dragon ay tiyak na nagbuga ng mainit na apoy. Agad naman itong tinupok ng apoy. Ang maharlikang pamilya ay naging abo. Ang buong kastilyo ay nilamon din ng apoy. Sa kalaunan ay tinuring ng dragon si Elodie bilang matalik niyang kaibigan. Nagbonding sila. Nagpa siya na magbukas ng bagong kaharian.